Hi guys, anong oras na ba ngayon? So, papunta tayo ng airport guys.
Okay.
Uh, ten P M na.
Naku, teka.
Hatid natin tong panganay kong anak kasi siya ay mag-Asian tour. So, bakit pa?
Yung salamin. Hindi yata naka, ano.
Ah, nakatiklop yung salamin mo. Di ba na-adjust naman yun dyan?
Hindi. Ano, bababa.
Naka-fold pala yung mirror dito sa side, hindi napansin. So, ayan. Dadaan lang kami doon sa may countryside para makapag-dinner muna siya kasi gutom daw siya. Ayan. three A M ang flight niya, so atin siyang ihahatid at ayan, yun na nga. Okay na?
Ayan.
Gabi na. <laughs> Dito tayo manggagaling sa Dasma. So, papunta tayo sa Parañaque, no? Ganda dito sa amin, guys, paggabi. <laughs> Ang gaganda kasi ng mga establishment to. Ayan, oh, may mga condominium, oh, di ba? Para tayong nasa Makati. So, sa side na to, mga kainan. Dito tayo kakain. Ayan ang mga kainan, di ba? Para ka na rin nasa Manila. Ah!
Nako,
Ang daming ano, sasakyang nakapark. Bakit kaya?
No.
Pero doon sa kabila, wala. Ano ba yan? Gutom kayo lahat?
Anong meron? Bakit sila nandito?
Kakain din sila. Pag wala tayong maparkingan, di sa iba na lang. Ano, daming kumakain, oh.
wala, ang dami kumakain eh, oh.
Oh. Ngayon masarap mag-clam, eh, no, di?
Clam? Anong clam?
Wala na, hindi na pinababayaan na nila yan. Eh, dito ba yun? Ah, wala, hindi tayo makakaano rito.
Ang daming tao pala. Hanap tayo ng iba.
Oh my God, daming tao.
Oh.
Diyan sana kami kakain, eh, no? Ay, sarado yung loob, eh, no?
Ala!
Dapat sa loob ta.
Sarado naman.
Kaya hanggang nine lang yun eh.
Ha?
Meron pa tayo dyan doon banda, yung papuntang Imus na.
Sige, doon na lang.
Saan?
Papuntang Imus, meron doon mga kainan.
May mga makakainan dyan, for sure.
Ay, daming ano, oh. Ang madalang kasi ako dumaan dito pag gabi, ganun pala ngayon dito. Parang ano siya, food, ano na siya, ano ba yun? Station.
Kaya dito sa Dasma eh, ang mahal ng bilihin eh. No, para kasing Manila na rin talaga. Ayan, dito na lang daw tayo kakain sa Max.
Saan ba yung parking nila?
Meron dyan sa loob, papasok ka di. Eh, papasok mo yung ano, ayun oh, tinatawag ka ng gwardiya oh.
Ito?
Dito na lang daw tayo kakain sa Max Apps. Ah.
Ah, nice.
Andiyan ang mga parking niyan eh.
twenty-four hours. Baba na tayo, ma, para maka-order na.
Yung, yung bag ko nga dyan, anak, paki. Dala. Evening.
Ilan po sila, ma'am?
Tatlo. Ganito pala sa Max paggabi, no? Pwedeng kumanta.
Hindi sana lungkot.
Ten years later.
Ayan na nga, guys. Tapos na tayong kumain dito sa Max. <laughs> Pupunta na tayo sa airport.
Ano, pwede na to.
Ang problem, napakanta pa kasi kami. Kasi itong anak kong kulit-kulit eh. Napakanta tuloy kami. Ah, andito na tayo guys sa airport.
Oh.
Oh, anak, hindi na hindi na kita antayin na kasi anong oras na, launa na oh. Nag-ingat ka ha. So ayan na nga guys. May Asian tour kasi ang aking ano, panganay. Oh, ingat anak ha. Take care ha. Just call my name and I'll be there. Ayan na siya guys. Ayun na. Alis na siya. Ayan o. Oh, Ang aking anak. Ayan, may business trip siya. At the same time siya ay nag-extend para siya ay makapag-vacation. Ikot-ikot sa Asia. Ayan na, pumasok na siya. Kita niyo ba guys yung anak ko? Yan ang panganay ko guys. Ayun.
Pasok na. So kami eh. Kasi ginabi kami. Paano ba naman tong daddy niya? Nagkakanta pa sa Max. Meron palang video okay doon pagka ano, gabi. So, ayun na siya sa loob.
Hindi mo tayo pwedeng pumasok dyan kasi talagang drop lang dyan.
Tara na. So tayo ay uwi na. Layo kasi ng parking eh. Kung papasok pa tayo eh, no di?
Hmm.
Mas mahihirapan pa. So ayun na nga guys ha. Ah, balik na tayo sa Dasma. Hanggang dito na lang guys. Uh, till the next video. Bye!